Ayun nga, yung Bulacan, Pampanga, halos malunod yung ah, tinatawag natin yung Rizal nung ah, ah, ikalawang bagyo. Abay, ilang beses na binagsakan ng, ah, ng ah, bagyo, wala namang ayuda, puros food pack, dinadaing ng mga tao. Ano ba, saan na yung cash? Kasi kailangan namin mag-ayos ng bahay. Samantalang may ibang probinsya, alam naman natin, at narinig na bilyon-bilyon ang ah, pinapakawalan. Wala naman ni isang disaster doon. Nagtataka pati yung mga tao ron kung bakit bigla silang binibigyan ng tigti ten thousand. Sa ayos natin para makatarungan at ah, yung tunay na nangangailangan ang siyang mabibigyan. Hindi yung ah, kung sino-sino na lamang na may palakasan pa raw. Tungkol naman kay Senator ah, Bato, narinig ko na nag-propose nga na magkaroon ng Senate investigation.
Yes.
Eh, kinakabahan ako na masabihan na self-serving.
Nga baka maging self-serving. So may sugge- Ah.
Hindi, yun ang, yun ang akusasyon, ano? Siyempre, karapatan ni Senator Bato, ni Senator Goy, pagtanggol ang sarili nila. Ah, ako, nagmamadali na lang, siguro. Tama naman sila, it's, uh, it's their call. Uh, first of all, Senator Bato is the chairman. And certainly, Senator Jinggoy can probably help him. So, siyempre, nasa judgment and discretion nila yan. Ako naman, ang akin lamang, ang hinahabol ko, eh talagang ah, swift justice kasi masyado nang matagal itong mga kasong to. Yung trabaho ng Senado, trabaho ng Senate, iba yung trabaho namin sa korte. At sa palagay ko, ah, maaari nang dalhin sa korte to para matapos na. We can put it behind us.
Na-mention niyo, ma'am, kanina yung tungkol sa reklamo ng Office of the Vice President, yung parang hindi ibinibigay yung mga nire-refer for ayuda. So, satisfied ba kayo doon sa naging explanation ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na wala daw ho silang tinatanggihan?
Well, ang ah, tinanong ko kung ano na yung update tungkol sa kanilang ah, internal investigation sa D S W D hinggil sa reklamong yan. Ang sabi naman niya, nagkaroon daw sila ng exchange ng ah, mga text at ah, may pinapakita siyang mga screenshot at ah, ano ba yun?
Mm. Text.
Kasi tinatanong kung bakit siya may alleged duplication of certain uh, social project.
Ah, yeah.
Eh sabi niya kasi marami naman dumadaing sa opisina niya.
Mm. Yeah.
Wala naman siyang uh, mga puntahang iba kundi uh, magbigay na rin mula sa opisina niya.
Mm. So, may commitment na may...
Eh alam naman natin, miski sa Senado, ang dami rin ang nakapila rito for medical assistance, kung ano-anong assistance.
Mm.
Hindi mo talaga maiwasan, mahirap ang panahon eh.
Mm. Okay, J C.
Ma'am, good morning po. Related lang po dyan sa ah, ayuda po. Ah, sumagot po yung um, Office of ah, the Vice President po regarding po dyan. Ang sabi, ah, misleading daw po at hindi daw po totoo yung sinabi ni Gatchalian.
Ay, ganon.
And then ready daw po sila maglabas ng umano ng dokumento ah, para patunayan daw po sila maglabas ng umano ng dokumento ah, para patunayan daw po yung sa...
Eh, mabuti yan, mabuti yan para magkaklaruhan, ano? Kasi hindi naman uh, ang V P lamang nagrereklamo. Nakita naman natin kani, uh, noon, nung uh, Lunes, eh, si Congressman Olaso ay umiiyak na sa inis eh. Galit na galit na. At saka ako, marami akong uh, natuklasan sa Surigao del Norte, nangyari yan sa North Cotabato. Uh, tapos yung uh, iba't iba pang project na biglang uh, nakakansela, Uh, na wala naman notice, wala namang pinagsabi na i-confirm pa daw yung listahan. Marami talagang reklamo.
So, ma'am, sa tingin...
Aminin natin. Tapos yung uh, kababalaghan pa na ayun nga, yung Bulacan, Pampanga, halos malunod yung uh, yung um, yung uh, tinatawag natin yung Rizal nung uh, uh, ikalawang bagyo. Abay, ilang beses na binagsakan ng, uh, ng uh, bagyo, wala namang ayuda, puros food pack, dinadaing ng mga tao. Ano ba, saan na yung cash? Kasi kailangan namin mag-ayos ng bahay. Samantalang may ibang probinsya, alam naman natin, at narinig na bilyon-bilyon ang uh, pinapakawalan. Wala naman ni isang disaster doon. Nagtataka pati yung mga tao ron kung bakit bigla silang binibigyan ng tigti ten thousand. Na labis-labis kung tutuusin sa pangkaraniwan tatlong libo na ayuda.
Hmm.
Ma'am, ang sabi ni Secretary Rex, wala daw silang tinatanggihan na assistance, ah, yung hiling ng O V P. Pero sabi naman ng O V P, misleading daw. Ano yung nakikita niyong parang lapses dito, ma'am?
Hindi, ma, ma, I think ang mahalaga rito, abangan natin ang um, abangan natin yung report ni Secretary Rex at saka itabi natin doon sa iba't iba pang reklamo at uh, tsaka natin maintindihan.
Hmm. So sa tingin niyo ba, ma'am, nakita niyo na parang napopolitika talaga yung...
Pero para sa akin, totoo naman na talagang uh, biglaan. Kaya nga, ang proposal ko, eh, katulad ng four P's, gumawa na tayo ng listahan talaga ng mga nangangailangan. Maliban sa pa sa agriculture, ano, pwede siguro tignan yung mga high, um, hard hit uh, industries, katulad ng mga toda. Eh, ang lupit, di ba? Nga lockdown, talagang hirap. So, hard hit yan. Hard hit rin ang market vendor. At wala naman silang uh, paninda na mura-mura. They cannot pass on the entire uh, increase and inflationary cost to their customers. Otherwise, no one would buy. So, may mga hard hit sectors talaga na maaari talaga nating tulungan pa rin.
Ma'am, kung totoo yung reklamo ni V P Sara, sa tingin niyo naman walang kinalaman yung Malacanang. Hindi naman ganun si P B B M na kung kalaban sa politika.
Hindi ko alam. Wala ako alam eh. Kasi very speculative yung tanong.
Mm.
Uh, kailangan makita natin kung anong uh, linalaman ng kanilang investigasyon. May report daw sila.
At uh, ganun din yung uh, report rin ng ating O V P.
Mm. So ma'am, yung uh, budget, proposed budget ng D S W D, you will make sure na walang may insert kagaya ng A K A P last uh, this year?
Eh, nagda-draft nga ako ng love letter ngayon tungkol sa proseso ng BICAM.
Mm-hmm.
Kasi masyado kong pinersonal yung mga pinuslit dyan sa BICAM. Kung bakit naman yung subcommittee talaga na hawak ko, yung subcommittee I, uh, eh talagang uh, nasingitan ng kung ano-ano noong twenty twenty-four. Parang, parang feeling ko, ako talagang uh, pinersonal eh.
Mm.
<laughs> Kasi kung bakit naman yung COMELEC biglang nagkaroon ng twelve billion.
Mm.
twelve billion para sa P I, sa People's Initiative. Sabi ko, ba't ganun?
Tapos?
Samantalang yung sangkatutak na request ng COMELEC, eh tungkol sa opisina nila, tapos yung mga sahod ng mga tauhan nila na hanggang ngayon di pa nare-regularize, yun yung mga request, at saka yung uh, iba't ibang opisina na parang uh, nakiki, nakikitira lang sila sa put doon ng twenty-six, put doon ng twenty-six billion, samantalang yung hinihingi talaga yung D S W D, ayun nga, yung kanilang walang kamatayang J O, eh puro job order nga, wala ngang permanente sa kanilang mga tauhan, kawawa naman.
Mm.
Tapos wala silang sasakyan, nakikisakay sila sa public transport sa kung saan-saan, hawak ang cash. So, nagtaka talaga ako saan galing yung A K A P. Nung tinanong ko sa D S W D, hindi rin nila alam.
Mm.
At uh, sabi nila, di na nga namin alam, basta na, na sul- sumulpot na lang yan.
Sumulpot.
At ngayon, eh, gagawa namin ng paraan kung paano uh, ibibigay yan. Eh, bakit ganon? Walang ganon, di ba?
Mm.
Wala naman tayo naririnig na gayon. Na, na, nagulat lang tayo. Hindi natin pinagkakaitan ang tulong o ayuda sa sino man.
So ma'am, ano yun?
Pero isaayos natin para makatarungan at uh, yung tunay na nangangailangan ang siyang mabibigyan. Hindi yung uh, kung sino-sino na lamang na may palakasan pa raw.
Anyway, other issue, ma'am. Alam ko malapit ho kayo kay Senator Bato de la Rosa and Senator Bong Go dahil kayo yung sabay-sabay nung pumasok dito sa Senate.
Mm. <laughs>
Any comment on the serious allegations uh, doon sa House Quad Committee against Senator Bato, Senator uh, Bong Go, and former President uh, Rodrigo Duterte?
Um, sa totoo lang, uh, hindi natin mapagkakaila na napakahalaga ng mga ibinunyag sa Quadcom. So there's very valuable testimony there. And uh, even if um, uh, aspersions have been cast on the credibility of a former detainee uh, holding said, dapat uh, natin balikan ano talaga ang uh, pakay ng legislative investigation. Dapat in aid of legislation. Eh, hinahanap ko kung ano ang batas na papaltan, babaguhin, dadagdag para rito. So, yun lang ang iniisip ko. Yung tungkol naman kay Senator uh, Bato at uh, prinopose nga, nandun ako eh, nung uh, D S W D, di ba? Nandun kayo sa labas pagkatapos.
Narinig ko na nag-propose nga na magkaroon ng Senate investigation.
Yes. Mm-hmm.
Eh, kinakabahan ako na masabihan na self-serving.
Mm-hmm.
Tapos mag-uumpugan lang kami ng ulo ng Congress. Ang akin kasi, maliwanag dapat na yung uh, uh, ano yung uh, hatian ng trabaho ng tatlong sangay ng ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Ang maganda siguro, palibasa marami na tayo na sakop ng mga pa, ma, mga katibayan, dalhin na natin sa korte kapag uh, sapat na. Let's bring it to court so that hindi masabihan that it is partisan or self-serve. Perhaps also it's time that uh, the D O J be, perhaps also it's time that uh, the D O J be ordered to file charges as necessary. Ngayon, yung papel namin as legislators, ang nakikita ko unang-una, balikan yung uh, P N P modernization, maliwanag na mga pulis ang uh, tinutukoy. Kung mga pulis ang tinutukoy, ang nalalaman ko, merong NAPOLCOM, merong ombudsman, may korte na pwede silang uh, patawan ng kaso. Ang pinakamahalaga dyan siguro ay yung I A S, ano? Yung I A S na sinasabi. Kasi matagal nang uh, maraming nagsasabi na yung I A S na yan, eh wala naman daw bisa, wala naman daw pangil kasi sumasailalim pa rin sa Chief P N P. Dapat autonomous na yan. So I think these are considered to be Object Class nineteen, which means that C O A merely has visitorial powers and not the full-on audit that we're familiar with. Kailangan ba yon? Uh, ikatlo, pasok ba sa definisyon ng uh, O M O E yung uh, incentives, rewards? Uh, for information, alam ko, pasok yan. Kami nga noon, meron akong anti-private army uh, campaign nung gobernador ako. Nakasulat talaga. Naka-line item talaga. Eto, premyo sa magbibigay ng impormasyon. Talagang nakalinya yun sa budget namin na maliwanag para walang sikreto, walang uh, napapabulaanan at uh, klaro. So, eto, um, yun lang naiisip ko sa, kasi maliwanag sa akin ang papel ko eh. Di ba?
Mm-hmm.
Mambabatas tayo eh. Hindi naman ako maghuhusga.
Mm-hmm. So ma'am, ah, before Mayan, ah, sabi niyo nga baka maging self-serving. So may suggest...
Hindi, yun ang, yun ang akusasyon, ano?
Ah.
Hindi ko naman sinasabi na yun ang mangyayari. Kaya lang, sinong tagal-tagal na nito, ang bagal-bagal. Yun na nga yung dinadaing natin eh, na sana kung may mga pulis, may mga general, may mga opisyal na talagang nagsala, Abay, ah, parusahan na yan para hindi na tayo ipasukin ng mga I C C na yan at kung sino-sino pa. E di mas maigi sana kung mas mabilis yung hustisya sa atin, e di hindi na nakialam yung kung sino-sino. Ang bagal kasi, yan ang problema. So, huwag na natin pabagalin, diretso na natin sa korte at ah, magsumigasig sila. Yung D O J, pursue all these cases, file them as quickly as possible, and make certain that uh, we have swift justice finally.
So ma'am, sabi niyo nga, may mga ilang program na talagang may reward system, pero acceptable ba na magkaroon ng reward money
Ayun naman, ibang, ibang level naman yon.
yung pag nakapatay ng drug suspect? Yun, hindi na acceptable yun, ma'am, di ba?
Eh, syempre naman, ibang, ibang usapan naman yun.
Against.
Yung mga witness protection program, yung rewards for information and informants, uh, with all of these things are uh, well recognized, but clearly, um, murder's not one of them.
Ano na nakikita niyo, ma'am, dun sa direction ng Quadcom Committee hearing? Hindi na ba malinaw yung direction na talagang in aid of legislation?
Hindi, ang ah, maganda naman yung Quadcom hearings, nakita natin, ang dami nilang ah, nailabas na mga ebidensya. So, palagay ko, ah, ang tanong ko na lang at this point, bilang mambabatas, sila at kami, ano ang next step? What is uh, the legislation that we have in mind? Uh, I had certain suggestions, yun nga, the P N P modernization. Are uh, we uh, intent on uh, limiting the alleged sources of these um, of these funds?
Ma'am, so you see no need para dalhin pa sa Senado yung investigasyon ng E J K sa war on drugs?
Um,
Kasi sabi ni Senator Bato, for checks and balances daw kasi parang isang side lang yung lumalabas sa Quadcom.
um, sa palagay ko, okay naman, siyempre karapatan ni Senator Bato, ni Senator Goy, pagtanggol ang sarili nila. Ah, ako, nagmamadali na lang, siguro. Tama naman sila, it's, uh, it's their call. Uh, first of all, Senator Bato is the chairman. And certainly, Senator Jinggoy can probably help him. So, siyempre, nasa judgment and discretion nila yan. Ako naman, ang akin lamang, ang hinahabol ko, eh talagang ah, swift justice kasi masyado nang matagal itong mga kasong to.
Sabi niyo po, ma'am, kanina, a great deal of evidence has already come forward from the Quad Committee. So, you can say, you are you saying pwede nang dalhin sa korte right now?
Oo naman. Palagay ko, uh, D O J is uh, competent at this point to make a case with the help of C I D G, with the help of the N B I. Perhaps uh, prosecution is in order. Ang tagal na eh.
So, ma'am, iimbita
At uh, alam naman natin na
President Duterte. So, mukhang yung pinopropose na ah, hearing ni Senator Bato para masagot nila dahil ayaw naman nilang humarap doon sa House Quad Committee. So, magandang venue ba talaga yung Senate hearing para dito nila sagutin lahat yung allegations against them? O sa tingin nyo, sa judiciary na talaga?
I don't, uh, I'm not in the business of passing judgment on the work of my colleagues, but I'm very, very protective also of uh, the institutions involved.
Mhm.
Uh, yung trabaho ng Senado, trabaho ng Senate, iba yung trabaho namin sa korte. At sa palagay ko, uh, maaari nang dalhin sa korte to para matapos na. We can put it behind us. All those who need to be punished should be uh, punished as quickly as possible. And uh, we have to come to an end of this blame saying and finger pointing.
Mhm.